Dami kaya? Oo ah. Buta, papunta ko ng Pangilong yung akay.
Palitan mo natin.
Hindi ko maulukan na eh.
Nalaban.
Ay, sinabi ko na nga eh.
Kita ko nakakabilog.
Ha?
Kabilog.
Kabilog na. Ay, magano dito, meron na.
Ah, meron na. Para may tali pa sa liig.
May saliig yan, ano?
Ha?
May nakagaya sa liig.
Ha?
Ano gan laki na?
Oh. Inamay nila kay. Inamay nila kay.
Masuportahan kaya sa ligo taon.
Wow. At malaki. <laughs> Isang hila yan.
Dubla daw.
Di na kaya sa Guyabano.
Ha?
Sa Guyabano.
Masalanga.
Kayo muna ang magano at baka pag magalit sa akin. May butones oh pala no.
Ha?
Nagkabutones?
Na.
Butones? Nagkaroon?
Meron nga sa ilalim. Bahari paghiga-higa, dati wala eh.
Ala, wala naman niya.
Bago,
Walang kwenta yan, walang kwenta yan.
Walang ano yung sa mamimili.
ano? Oh! Ate mo, ako yung binibiro pag minsan.
Pasok mo na daw.
Hindi na lang kaya.
Hindi na eh.
Ha?
Matali lang yung ito.
Ay, akin kaya binubuhol na at gawa na may mga linggi-linggi na eh. Diyan sa may pinagbuhulan daw.
Tama.
Hindi naman nagwawala eh, ano. Wala.
Ala, sa dami ng tali ngayon eh.
Ah, ayan. Ulukan mo yan.
Sige, sige pang ano. Butas sa ilong.
Layo yung kutsilyo mo at baka makapanswat. Ay, papayag niya madakot ang.
Bait naman. Ano yung ginawa?
Ay, ito. Ito, yung ano, pinagbuhulan na yung ano. Ayan eh. Pag may awa ay kasi eh.
Kaya nga eh, hindi na mapapalitan pagbibintahan na ano. Ano, diretso na yan.
Ganito na yan.
Eh, para, ay, ano eh, medyo na,
Siya lang bahala diyan. Luma na nga.
napatikarga. Ay, para ako eh, ano eh.
Oo. Yan. Lira.
Tatangos din naman kangungurong-ngurong yun eh. Ano.
Damo na nilalapatay nagtatawas niya.
Aba,
No?
Sikip pa yung butas na ilaw. Ayun, dulo.
alisin ko na kaya yung, o taoy, alisin ko na yung panliig ha, patanggal na at lalo lang ano natigas ang ulo
Kabila.
Ano bang idudulo natin diyan?
niyan. Nasaan kayo akin dati?
Aray.
Dudulo.
Aray na. Puputulin lang
Buhol.
yung buhol.
Ha?
Hanggang dulo na yan.
Ay, tay ah.
Aray, aray, aray. Malapit na.
Hoy, alisin ko lang. May lusot na nang hindi naman, ano ga, masama na rin naman ang dulo eh, ano.
Hindi maiksi. Aray, dini na, dini na. Aray, aray na tutoy, oh. Putol.
Doon sa walang giha.
Parang dumugo pa rin ang ano niya.
Pinapursa kanina eh.
Ito, di na nga sa walang tangos-tangos. Ay. Hindi pala nasilban na yun. Ay, ko na, pagkakuha. Ito, paalsa mo na konti, eh, silban.
Yan.
Pag mabait-bait na. Yaw. Ito, alisin mo na nga yung ano. Ito, alisin mo na yung pangilay, sa lieg at ano, matigas na pag mayroong gayaw. Magaling naman magdala na ng lubid. Yung aking dating sinusuklutan. Kaya alisin mo na, ito yan.
Areha. Baka magkamali ang putol.
<laughs> Iyaw. Alisin natin yung humilak na yun. Yung iyubo na. Hindi kaya ng sulo eh. Halimbawa kung mga ngaha, nakaw.
Ayoy.
Mga
Mag-aalangan.
Mag-aalangan.
madidisgrasya kayo.
Mahirap pati maglakas ng akin ng loob.
Nako, naalma ay pag may nakaligaw, nakaw, nalintikan.
Saka ang iya. Ngayon.
Pupuntay sa halamanan.
Lumaki na isip eh. Ah.
Yan.
Tumahimik din nung may tali ano.
Alisin mo ito yan. Yung aking taling hibot na yun.
Bah.
Yun.
Yaw, pupugi ko ng pupugi ng Ah.
Ula uli.
Ay.
Ayos na.
Okay.
Hindi bago.
Okay, pag mga awaan Diyos eh, pag lumaki pa ng kalahati pa eh. Yo!
Taray! Punta kami sa Jasa iyo diretso na. Ari.
Ay, hanggang papatarap.
Tayo, magkano ang aking aray?
Wag na, wag na.
Yung daw iyong ano, yung iyong kala kong biro kang buwik na hindi na muna.
Ha, aba, anong wag na? Ay, panggasolina, mamaya.
Ay, may inuulit kasi.
Ay, hindi pa naman yata ito aalis. Ay, gawa ng hapon na, ano kang padadali mo din eh?
Ay, meron daw siyang patutulong.
Meanwhile.
Maluwag po. Hindi po sa ano. Baka mabali ang sanga. Ano. Magkano ang kuha nyo din eh? 58. Indo Brazil. Indo Brazil. Hindi na eh.
Ang labas na natin. Kaya umikot lang sa may parang doon.
Ayun na tayong dati eh.
Oo.
Maganda ng katawan ah. Ano? Kapal na.
Ay, yung ating kay Walter.
Oo, yung payat na payat dati.
Yung nga yun, oh.
Kapal na.
Eh, diretso na yan.
Ayun yung binili niya Mortigon na. Parang nilipat diyan. Ano, yung Mortigon dati ng isa. Yung kasya na sa kanya. Turo na rin. Nilipat pa nga yan oh.
Ah, siya nag-aalaga nga pala. Ano.
Kapal eh. Oh. Eh, doon na lang. Pwede ka din eh. Di sana.
Ay, yung kahoy na yaw.
Din eh po, din eh. Sa may, doon sa hawa na yan. May bako doon dyan. Excuse. Kapal. Oo, mapal na. Napakapayat na rin dati.
Oo.
Nakadalawang turok yan eh.
Higit na ulit yung ko doon.
Luwag pa yan. Oh, pala pang ilong eh.
Oo.
Matibay pa ang pang ilong niyan.
Tama, matibay yan. Bago pa yan eh. Papaturo.
Ayos na po.
Hindi ka na lumusot. Ano gawin pagagawa pa doon sa iyo?
Baboy daw yun nandun eh.
Hindi na eh. Pabuta ka naman.
Magkano?
Hala. Ang ganda ng talian niyo.
Ala eh, kailan na rin araruhin na.
Walang ka problema-problema eh. Pag ganyan.
Araruhin na rin. Matan na rin ang mais. Yung kabila yung tanim na eh.
Thank you.
Matama ulit.
Oo, sigurado. Tama pa ko dyan ang pag-aabisa sa akin.
Magkano?
15.
Nandun po yung baka niya. Eh. Aba, tatatakbo.
A few moments later.
Mga ilang ML?
Ilang kilo na ho kaya sa estimate niya?
Ha? Parang gawan Alam mo, 1 ml lang. Yan.
Narilang 1 ml.
1 ml lang. Ano kaya dyan?
Kunti lang.
Iba ho ang baboy sa baka eh.
1 ml.
Ibang ano niyan.
Oo. 1 ml lang.
Ah. Tama baka.
Pero may baboy yan.
33.
Sa baboy din yan.
Eh, ibig sabihin eh wala pang 1 ml.
Ha?
Wala pang 1 ml.
Ah, yun kaya.
Ay wala pang 33 yan eh. Kaya niya.
Ah, wala pa nga.
Oh, wala pang 1 ml.
Hindi, ikaw na ang ano, ikaw na ang puta-puta.
Ano? Yun. Kulang pala naman sa bukas eh.
Sundo yung akin.
Yung atin 10:31.
10:31.
10:31. At saka 12:08.
12.8.
Oo.
Ang ganda na ng baka mo.
Ah, oh.
Kumapal na yung baka eh.
Ayun yung ano ah, ayos na.
May payat na payat.
Oo.
Oo. At daturo ko maganda yung kanyang payat na nagtae doon.
Papayat-payat na. Oo, yung bagong bili kami yun.
Oo, yun na, ito mo, yung manta.
58.
Gaganda yun.
Hoy, kaganda yun eh.
Oo.
Nadala lang tayo.
Malaking baka din yun.
Wala na, ay parang din. Umayos na. Pakakawit ko rin niyog, sayang. Ay, papuputol ko na tayo. Tay, thank you!
Aba, salamat po.
Ha?
Pa.
Saka nagturo.
Ari po. Ngayon, din ha. Tsaka dun ha. Saan yung katapat?
Yung bagong bili daw ho yun.
Ah, yung turite.
Ay, saan yung ano, gumaling na.
Oo, nawala na. Isa na ako na yung butig.
Binabinta niyo na daw.
Ha?
Binabinta niyo na.
Gumaling na yung kulugo. Binalikan ko yun eh, wala yung mag-alaga doon.
Oo nga. Na doon, eh, pababa na.
Aba!
Kala ko naibinta na.
Aga. Ala ko pinagbili niyo na.
Hindi!
Sabi sa akin ka Mandaw.
Hmm? Pagbibili ko, hindi ko pagbibili.
Sabi sa akin eh, nung isang araw.
Parang hindi pa unaanak yun eh.
Hindi pa.
Na.
Yang, iwan mo ang number mo. At maraming patuturo sa kanura. Alam ka doon kay napuli doon.
Nawala yung inyong number, binigyan ko kayo ng number.
Oo, tige binigay ko din kay Mando.
Tawag ho dito sa aking bata, madalas yung kanyang uwi ay linggo. Ano ho?
Sabado, Linggo.
Sabado linggo ho yun.
Pero sigurado Linggo.
Hindi ko bukas narito pa.
Ay pagka bukas eh, hindi ko sigurado. Pero ano ga ngayon? Biyernes.
Biyernes.
Ay di dalawang araw pa ho.
Ay, sa linggo.
Ayaw, Linggo.
Mga linggo ho.
Nung...
Ay, naku, magsasabong mga iyo.
<laughs>
Hindi kayo naman ang may gulang.
Eh, di susunod na lang ho.
Sabado at Linggo.
Susunod na lang.
Sa susunod na lang akong linggo, gayon.
Basta linggo.
Yung eksaktong kayo naroon at wala kayong ginagawa, ano ho?
Kahit hapon o umaga.
Oo.
Para ho suwak.
Pati yung ang pagkakapo ko ng baboy.
Nagtuturok din kami ng baboy din eh.
Hindi yan. Hindi napatur ko
Ay lalago daw ang balahibo.
kahapon niya kahapon.
Alin ka magaling na walang balahibo tsaka lalago. <laughs>
<laughs> Kahapon ako napagpaturok ng baka dito kay Raniel eh. Tsaka yung aking baboy doon.
Oh.
Yung 11.
Oh, ang dami. Ay di bagong iwawalay.
Hindi, binili ko yun eh. Bagong bili.
Palakihin.
Bili ko doon eh, 6,001, 11.
Ah, di ano nga.
Ay, nagtae. Ay, pinaturo ko kay Raniel. Ay, kamal man turo ko na Raniel. Ay, 40 eh. Ang bawat isa. Ang baka ay 250.
<laughs> Taas nga. Kung iwawala yan, pero alam kong lugar niyo sinasabi. O dati naglalako din eh.
18 1. <clears throat> 40 din.
May sampo, may sampo.
Lo. Ah, meron.
Dahil pala yung mga paligo.
Hindi man akin yung mga bata sa among bata.
May anak kayo doon. Lalaki ang inyo.
Ang mga lalaki, yung mga bata doon. Doon sa akin doon, kuha. Konting lupa doon. Yung batiri.
Sige tatay.
Mismo doon kayo na Julie.
Ah, kaya Julie mismo.
Huh, kanina kami, mga kaparmer.
Kaya din sa kilala ko noon.
Ingat po at God bless sa ating lahat.
Ay, ba sila bube?
Si Juby ho yung namatay.
Napakwento pa eh.
May edad naman sa akin yun. Magkano lang sa edad na.
Yan, happy farming po.